Ngayon pag gamalan tayo kakabsat Ang tiyay Ang tiyay Sponsor nga kakabsat nga Baro nga uh, Kulong kulong with driver shed Ni driver shed ni Prezi Boy Kabab oh, Sang sang pot dalang So makita yung mat na eh The driver shed na stainless pwede kiti Stainless pwede kiti accessories na eh Inside cover na kunada Uh -huh. Sagsang pot dalang kapsa Tadati nagatagatang danga da Botbote Bote, landok, galba Yan, ay dumagin na atang babada Brand new kulong kulong With driver shade Yan, si boy tutu pa lang tiga yang mga kapsat nga Makita yung awanti Upload ko pa yung live Ito yung mga Kolong-kolong ni Jun Jun Ito yung mga Motor Kapsat Brand new Nga Rusi Awanti mabiro Kanda ka noong, nga, surplus Nga available Ti kumpanya sa so, nga Dagi 10,000 Nga intent Sponsor Mijilas Vegas Pindaw na mo Ti brand new Nga Nga Rusi 150 yan barbaro dito guys barbaro um, kita dapatlah plastik na ta tang pag saraan ti tangkena tamat hmm. <coughs> na gat gatang na nga ako ah. Gat nga kalakal na nga bote kada landok tidak per tuh nya ter pilih, pilihan. Kuna no perulis lak di mar serbaan patigayam kulung-kulung. Yan matyo. Brand new Rossi 150. Mano binulat natai? Oh, dai ta kapsat, sang, -sang pet dalang dagiti Hernandez Brothers. Tapno meda kanu may ipakita ano, nga naigatang dan dai sponsor and from Las Vegas, Nevada. Thank you very much, ma'am. From Las Vegas, thank you dati blessing inta do kanya Oh, di dai ta lamay sa marigata nanu matutudo. Nya. Yeah. Oh, Dito safety, rain or shine. Na drive dati nya na awag na side cover. Side cover dato. Ah, the side cover na back to back side by side kunakita. Stainless steel liquid na nya. Yeah. Ah. sip set set ida lang kapsat nga garotan kalakal. Okay guys, thank you for watching.